Hello guys, good morning. Ngayon po ay magpupungos po tayo ng manok. Okay, so ngayon, ang gagamitin natin ay gunting, blade, alcohol, at pampunas. Okay. At siya nga pala, salamat nga po pala sa mga nanonood sa aking videos at sa nag-subscribe. Sa hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na lang po. And please click the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod pa na videos. Okay, sige, tara. Start na po tayo. Dapat nga pala na ang ideal time para sa pagpunggos ay 5 a.m. to 6 a.m. Okay? So, tanggal natin isa.
So, okay guys, ito na po yung naanuhan natin, na punggusan natin. Ito. Ayos na ayos ah. Okay. Okay, thank you so much guys sa inyong panonood. Thank you.